Namumuhay siya ng mapayapa hanggang mapagitna siya sa gulo.
Mama!
Yang babae at bata, ibigay mo na sa akin.
Hindi yun pwede, boys.
Pakiusap, lahat ng meron ako, sa'yo na. Tulungan mo lang siya.
Hindi ka ligtas dito.
Liam Neeson is The Marksman. May 10, 12 noon sa Movie Mania.
Ang mga Interpol agent na mula sa Hong Kong, China, America, England ay darating para magbigay ebidensya na susi sa katapusan sa mga iligal niyang gawain.
Sino ang mananaig sa tapatan ng Elite Special Agents?
Sinisiguro ko na kayo at ang ebidensya ay makakaharap sa korte sa ilalim ng mahigpit naming proteksyon.
Tigil! Taas mo ang kamay mo! Dahan-dahan!
Dragon Squad sa Action Flicks. May 10, Saturday, 8 p.m. sa Heart of Asia. Matapos ang sunod-sunod na trahedya, nais niyang malaman kung napawi na ang sumpa o patuloy ang malagim na nagiganti.
Batang kasama mo ngayon ay hindi na ang tunay na Yoichi.
Nag-iba lang ng anyo. Ringu 2. Ngayong Saturday, 10 p.m. sa Screams on Screen ng Heart of Asia. Gumising siya ng walang alaala.
Mula ngayon, bawat mukha na makikita ng kaibigan mo ay magiging bagong mukha na para sa kanya.
May problema ka ba?
Ngayon, nanganganib ang buhay niya. Mahahanap ba ang katotohanan bago mahuli ang lahat?
Ba't ako magtitiwala?
Kung hindi ka magtitiwala, meron ka bang magagawa?
Who Am I? Ngayong Sunday, 8 a.m. sa Bida Asia.
Kailangan ng pera para matupad ang pangarap. $10 bawat 8 cards. Pag nagreklamo, magbigay kayo ng libre.
Phone cards! Phone cards! Pag gusto mo pang kumita, magbenta ka ng peke.
Kung magpapanggap tayong turista, dapat ganun din tayo kumilos.
Bagay ba sa akin?
Tandaan nyo, mamahalin lang ang kukunin natin.
Starring Jackie Chan in Shinjuku Incident. May 11, 6 p.m. sa Feel the Films ng Heart of Asia. Para sa fans ng martial arts
Kung gusto niyo akong subukan, ilabas niyo ang magagaling niyo mga panlaban.
At sa magiging fans pa lang. Ang classic Hong Kong film. Featuring Sammo Hung in his first starring role. The Shaolin Plot. Ngayong Sunday, 8 p.m. sa Asian Cinemix ng Heart of Asia.